Yan, eighty-five thousand six hundred sixteen point six, di ba? Ayan mo, ayan, naka-on, di ba? Ayaw niya na mag. Ah, ipakita mo to dito. Ayan o. Oh, di ba? Wala na siyang push start. Bali, mga tatlong buwan lang walang push start to. Oh, di ba? Wala na. Subukan natin i-kick mga kuys. Yan o. Pakita mo to. Dito mo, dito sa likod oh. Ayan, subukan natin i-kick ha. Dito, sa buo. Ayan, maandar siya, di ba? Maandar siya mga kuys, di ba? Ayan. Pinatay natin to siya. Ayan, di ba? Tapos pupush start natin, on natin. Ayan, di ba? Wala na, di ba? Nawawala, oh. Oh, di ba? Wala na. O, ganyan. Di ba? Wala na. Kaya ngayon, papalitan natin ng baterya. Lalagyan natin na, hindi natin papalitan ng baterya. Lalagyan natin ng tubig ng battery. Titignan natin kung may tubig pa. Ayan, di ba? Ayan yung ating battery. Yung pula, yung positive ko, isa, lagyan mo tandaan na, yung pula positive. Yung itim negative yan. Ito, ayan, yung pula, yan yung positive. Kailangan di ka magkapalit dyan pag babalik mo kasi puputok yan. Sabog yung E C U mo pag nagkapalit ka dyan, guys. So, yan, di ba? Ayan yung battery natin ko. So, stock pa yan, oh, stock. Tara, takpan na muna natin to guys. Balik muna to.
Ito na nga mga koys, bubuksan na natin at magbo-voice cover, magbo-voice over na lang ako mga koys kasi medyo mahaba kapag uh, pinagdudugtong-dugtong ko yung mga video mga koys. Ayan, medyo mahirap pala siya buksan mga koys kasi silyadong silyado siya. Hindi ko alam kung anong klaseng glue yung pinandikit nila dyan. Ayan oh. Ayan, ayan, lumutaw, lumitaw, lumutang na isang butas mga koys. Kasi sinubukan ko siya dyan na ano yun ang injection, kung may tubig pa ba, kung may laman pa ba, may higop dyan. So ayun, wala nga nahigop mga koys, no? Yung isang butas na lumitaw. <clears throat> Ayan, ayan pala itsura niya mga koys, oh. Ayan, oh. Wala na siya yung ano. Oh, ayan, oh, kahit itaob natin siya mga koys. Wala na talagang tubig na natira. Wala na yung asido niya. Asido kasi unang nilagay dyan mga koys. Ayan. Wala na talaga siyang kalaman-laman. Ayan, oh, kahit itaktak natin, eh, wala man lang tumutulo, di ba?
Yan, ito pala itsura niya guys, oh. Wala na siya yung tipong may pin pa dito na nakaganon ba. Sa kada butas niya nakatusok ng ganon, wala na. Naka-glue lang pala siya, naka-glue. Kaya pala sinasabi na bawal buksan ito. Ibig sabihin, kung isa ngayon siguro pwede natin tong buksan o salingan ng tubig na puro.
Pero pagka naubos na to guys, hindi ko to nire-recommend sa inyo na gawin nyo pa ulit. Baka may pumutok, pumutok yung baterya. Delikado kasi may capacity rin yan, no? Kaya huwag nyo basta-basta gagawin. I-testingin lang natin to, tapos i-review kung gagana pa talaga siya at kung kailan natin siya magagamit, no? Basta pagka bumalik ulit siya, hindi na siya nag-push start, ibig sabihin mahina na yan. Huwag mo nang gawin ulit to para lagyan ulit ng tubig. Bili ka na ng bago. Yun yung suggestion ko dyan mga guys, no?
Ayan mga koys, bubuksan na natin yung asido. Nga pala yan koys, at binili natin selyado na asido yan, no? Puro yan. Ingatan nyo na huwag pumatak sa balat nyo kasi nakaka makatiyam hapde. Nakakabutas nga ng damit yan koys kasi yan yan, yung battery solution na puro. Nabili natin yan sa halagang sixty pesos. Yan. Ginamitan natin ng injection yan koys kasi para pumasok yung mismong tubig ng baterya sa loob. Kasi pag sinaling mo yan dyan, hindi yan basta-basta papasok kasi magbabubbles yan. Nga pala yung gamit natin, one milliliter yan koys na injection. Yan. Kung ilan laman ng isang butas niyan koys, yan din yung laman ng bawat butas niya. O ayan. Bali ang laman niya lahat koys is seventeen milliliters. Yan. Yan. Bali seventeen milliliters yung laman niya koys kada butas. Per butas niya koys is nalagyan natin siya ng seventeen milliliters gamit yung one milliliter na injection mga koys, no. Yan. Ayan, na-sealed na natin siya mga koys, no. Pwede na natin siyang ibalik sa motor.
Ayan mga guys, babalik na natin. Tetestingin natin kung gagana na ba yung push start. Magcha-charge ba siya? Gumagana naman siya sa kickstart lang kaso sa ano hindi. Ayan, tandaan mo lang ito mga guys, oh. Ano? Ito yung positive, oh. Positive, negative. Yan yung plus, yung positive. Iwasan mo magkapalit, pwede pumutok yung E C U mo dyan. Yan. Yung positive ko is ito yung pula. Ayan yung pula, yan yung pula, yung positive. Tapos yung negative naman, yung kulay itim. Mm, nalaglag. Ah. Tapos, una may kakabit na battery ko is yung negative. So, yung kulay black.
Kaya pala nilagyan ko ng glue stick guys, oh. Kasi umaangat pa rin siya, hindi gaano makapit yung Mighty Bond na peke. Siguro sobrang basa, hindi siya natuyo. Dapat pala konti lang pala pag-apply nun. Ayan na guys, titignan natin kung aandar pa siya. At kung magpo-push start ba. Ito yung susi. Yan mo, doon ka, doon, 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 doon. Kapakita mo rin to. Hmm, taas ng palo niya, ano nangyari? Pumapalo siya ng gano'n. Yun, normal na guys. Oh. Pero wala pang karga yan guys, kaya hindi pa niya kaya ng push start oh. I-kickstart natin. Pero hindi na siya namamatay guys oh. Mapapansinin mo, hindi na siya kumukurap oh. Diba? Wala na siya gana no. Tingin ko nagkarga siya. I-kickstart natin na guys, kickstart. You know. Ano mo doon, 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 doon.
Yun eh. La, galing ng ihian mo ah. Dapat dito ka. Dapat niya na. Yun eh. Yun eh. Linaw.
Ayan mga guys, oh, after natin na ano, makargahan ng tubig yung baterya niya. Oh, diba? On na natin guys. <laughs> Wala ang puta.
So ayan mga kuys, no? Kahit pala salingan natin siya ng tubig, ng baterya, yung puro, hindi pa rin gumagana yung push start. Ibig sabihin, hindi na talaga siya nagkakarga. Medyo mahina na talaga siya. Palitin na yung baterya. Wala na tayong magagawa dyan mga koys. Huwag tayo magsinungaling. Huwag tayo maglokohan dito mga koys. Pakita natin yung totoo.